Mapagpalang hapon po sa inyo lahat. May i-share naman po akong panibagong orasyon magagamit po natin. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang. At palaging pag gumagamit ka po ng orasyon na to at ritual ay nakapokus tayo para ang espiritong gabay po nito ay magtitiwala sa atin at gamitin po natin lamang sa kabutihan lamang po ito, ang orasyon na to. Bago po ang lahat ay sana po mag-subscribe po kayo at pindutin niyo rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Shout out po sa inyong lahat. Shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Milo Maranan, Ed Guns, Narski Vlog at sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang oracion gayuma sa maging mapagmahal ang inyong asawa o kasintahan. Hiwaga ng Pangasinan. Ano po. Ang pamamaraan po ay pag malayo ang iyong kasintahan ay po sa picture ng iyong kasintahan at sa asawa mo ay ihip sa tubig o pagkain, siguradong hanap-hanapin ka. Yan po. At ang orasyon po, ang orasyon, usalin ko po yung orasyon. Raya, Aroma, Agugi, Amora, Haya. Tatlong beses po. Raya, Aroma, Gugi, Igugi, Amora, Hiya. Raya, Aroma, Igugi, Amora, Haya. Tatlong beses po salin po.
Usalin sa isip lamang po ng tatlong beses at ihip sa iyong katawan at ihip po sa tubig, inumin ng iyong asawa at kung sa iyong kasintahan sa picture niya pag malayo ito. Ano po. Napakabisa po ito. Sana po magtiwala po kayo sa iyong ginagawa. At kung di po ma-kuwan po kaagad ng isang beses, ulit-ulitin nyo lang po at magtiwala lang po at gagabayan po kayo. Basta gamitin po nyo lamang sa tama at wastong paggamitan. Huwag nyo lang pong abusuhin. Gamitin po nyo lamang sa tama at huwag nyo abusuhin para hindi kayo balikan ng karma. Dapat po pakaingatan po ito at sana po focus po tayo pag gumagawa po tayo ng mga ganitong mga ritual. Sana po pakaingatan at huwag ipagyabang. Kayo lang po nakakaalam. At tiwala lang po sa ating sarili na ating ginagawa. Shout out po sa inyo lahat at higit sa lahat po, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, and pindutin na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Napakabisa po ito, huwag kayong mag-alangan na ito, gamitin nyo lang po sa tama at huwag ipagyabang. Ayan po, orasyon. Sa pakaingatan lang po. Advance Merry Christmas po sa inyo lahat. Bye-bye po.